What's up guys? Narito tayo ngayon sa Recto at may nakita tayong isang nagbibigay ng babasahin. Tatanungin natin sila kung yung tanong natin kung masasagot nila. Kaya let's go, tara, pakinggan nyo kami. Pwede humingi ate?
Pwede po.
Kahit saan dyan pwede humingi?
Oo. <laughs> First time niyo po ba?
Okay. Opo, first time.
Ay, talaga?
Opo.
Sige po, try niyo po ano.
Okay.
Ano pong gusto niyo?
Ito, pwede ito.
Pwede po.
Okay.
Meron po kaming website dyan, kuya.
May website.
Ito po.
Ah, ito.
So, kung gusto niyo pong makapagbasa ng iba pa pong articles, pwede niyo pong i-check dyan.
Meron to.
Tapos, meron rin pong kami nag-aalok rin kami ng free home Bible study.
Ah, okay.
Pwede ho kayong tawagan over the phone kung kailan ang free time niyo, kahit na 10 minutes lang po.
Kahit 10 minutes lang.
Kahit 10 minutes lang po, once a week, ano, pwede po.
Okay. May tanong po ako ate. Okay lang po ba? Ito.
Mm.
May tanong ako eh.
Ano yan?
Sa ano ko eh, hindi ko maano to eh. Binigay lang sa akin eh.
Ano yan?
Nakita niyo po?
Oo.
Ah.
Oo, ano, opo. Ano po yung tanong niyo po?
Ito po. Nasa Biblia ba ito?
Ay, opo, sa Revelation po, sa Apocalypse. Yung ako yung una, Omega, at saka ano po, opo.
Ano ibig sabihin? Hindi ko kasi, may paliwanag ba to? Hindi ko kasi ano eh, hindi ko gets eh.
Ay, hindi niyo po magets yung Omega at saka ano.
Opo. Opo.
Actually,
Gusto ko maliwanagan eh.
bakit niyo po naisip itanong yan?
Para
Bakit biglang yan po yung
kasi may mga part kasi sa Bible na hindi ko opo.
po dito? Oo.
Hindi ko po maano eh, hindi ko maintindihan. Opo.
Ah, oo.
Kaya naghahanap ako ng mga kung sino yung pwede na
Ah. Ah, kaya po nag-aalok po kami ng pag-aaral sa Biblia. Pero po, kaya nga po inaano namin sa convenient time niyo po.
opo.
Tapos, so lahat po ng tanong ninyo, unti-unti po. Maganda po kasi na may step-by-step, systematic way of studying the Bible.
Ah, okay.
Opo, para hindi po kayo malito, gano'n.
Opo.
Pero ito po, ibig sabihin po niyan, kasi siya yung una at saka yung, kasi si Jesus po kasi yun.
Ah, si Jesus ang ibig sabihin nito?
Dali lang po.
<laughs>
Ano po natin? Omega. Alpha and Omega po, no?
Opo.
Opo, kasi dalawa pong ano yan. Pwede pong tumutukoy sa Ama ni Jesus.
Ah, sama ni Jesus.
Oo, pwede rin pong tumukoy kay Jesucristo. Yung sumunod po na verse 8. So parang kailangan po medyo, <laughs> kasi ang ibig sabihin po nun, yung wala pong umpisa, tapos siya rin po yung last, yung kung wala rin po siyang walang hanggan, parang gano'n.
Kina walang hanggan din. <chuckles> Gano'n.
Pero maganda po kuya, ano po pangalan nila?
Ah, Joy po pangalan.
Joy.
Opo.
Ah, yan. Joy.
Tapos, ito pa last, may last pa ako na tanong, kung okey lang. <chuckles> Okey lang. Dami kong tanong, eh, 'no. Eto pa, yan, eto.
Ano, pwede po ba maglahad ng pangangaral ng mga babae sa salita ng Diyos?
Opo. Kasi wala akong nabasa kasi sa ano, eh, sa Bibliya about sa gano'n, opo.
Babae na nagpe-preach.
Opo.
Ah, gano'n.
Opo. Gusto ko lang ma
Kung saan sa Bible?
opo.
Kung merong ano. Ate, ano po ba yung Debbie?
Debbie Del.
<laughs> Ano yung ano teksto na nag-aano yung babae nagpe-preach? Ang alam ko lang yung large army eh.
Ah, wait lang ah, nagtitingin nga ako ng ano eh.
Pero ano bang Sorry po kuya.
'Di, okey lang. Malaki naman yung time ko, eh, kasi pauwi na ako.
Ay, ganun.
Kaya pagka umuuwi ako, 'pag may nakikita ako ganito, nagtatanong ako ng mga
Ah, ganun. Maganda po kuya, sana masubukan niyo makipag-aral sa kanila, sa mga
kaso malayo ako madam, eh.
okay lang, saan po ba kayo?
Antipolo ako, eh.
Ah, meron po kaming mga kaibigan sa Antipolo rin.
Meron din.
So, pwedeng, ayan, meron bang mga ministrong babae? So, i-send, gusto niyo po ba na i-send yung i-share
Ah, send ko sa'yo tong explanation na to.
Okey, sige.
link na lang?
Paano yun sa Viber?
May messenger kayo, kuya?
Meron kayong Viber?
Viber, yan, oh.
Opo.
Yan, i-send mo na lang sa Viber.
Sige, sige.
Ano ba yung Viber niyo?
Anong number mo?
0907
Lang
Ba?
0907
Dapat dito lang tayo.
388. <laughs> Wala pa, eh, 'no? Excited.
Dapat hanggang dito lang tayo. Oo, sa ano.
0907
388
388
56 30.
0. Pangalan mo?
Joy. <chuckles> Joy.
Joy talaga.
Opo, Joy. Goy.
Pangalan mo rin ng friend ko.
Yeah.